Okay. Ah, anong pangalan mo?
Miguel po.
Miguel. Ikaw yung nagpa-picture sa akin kanina, no?
Opo.
Okay. Kilala mo na ako.
Opo.
Ba- ba- bakit, ah, I mean, bakit ka nagpa-picture?
Wala lang po. Gusto, gusto lang po, po talaga makita po eh.
Oh, kilala mo si Russell?
Pa. Opo.
Ah, okay. So, anong, anong pangalan mo?
Miguel po.
Apelyido?
Dalasag po. Dalasag.
Dalasag? Ah, okay. Parang may naikwento rin nga sa amin si na Russell na parang something may natulungan kami na dalasag din ng... O, natatandaan ko parang gano'n. Anong grade ka na?
Ano na po kasi si ako? Nasa grade nine na po ako. Pero naka ano po kasi ako eh.
Hmm.
Nakahinto po ako.
Ah, so ibig sabihin mo dapat grade nine ka na?
Opo.
Anong...
Kaklase ko po dati si Russell.
Ah, okay. Anong grade ka na ngayon?
Ah, grade eight po.
Ngayon, grade eight ka na.
Opo.
So, kaklase mo si Russell dati?
Opo.
Ng anong grade?
Grade seven po.
So, nag-stop ka na isang taon?
Opo.
Bakit nag-stop ka?
Kasi wala po ako, wala pa, wala po kasi akong mga ano eh. Mas, walang, opo.
Walang pangsuporta? Okay, sige. Ah, okay. So, nag-stop ka dahil uh, mahirap ang buhay?
Opo.
Nasaan ang mga magulang mo?
Yung, ang akong, akong mama, yung mama ko po, maliit pa po ako, kinagat po ng ahas.
Oo. Ah, kinagat ng ahas?
Opo.
Cobra?
Opo.
Namatay?
Opo.
Oh. Dito sa lugar nyo?
Doon po sa, opo.
Sa bukid? Ilang taon ka nun?
Wala pa, wala pa, hindi po ko po nakita yung, opo.
Hindi mo pa alam. Okay, si Papa?
Namatay na din po.
Ah, patay na parehas.
Opo.
Kailan lang namatay Papa mo?
two thousand eleven po.
two thousand?
two thousand eleven po.
Ah, matagal na. So, ibig sabihin kayo ulila na. Ulila ka na.
Opo.
Ilan kayo magkakapatid?
Tatlo po.
Tatlo lang kayo.
Opo.
Itong bahay kanino?
Sa, nag-alaga po sa akin.
Ah, so nakikituloy ka lang.
Opo.
Ah. Ang dalawa mong kapatid, may asawa na.
Yung ate ko po may asawa na.
Yung kuya,
Hindi, kapatid ko po.
kapatid mo, mas maliit sa'yo.
Bunso, opo.
Nasaan? Nag-aaral din?
Oh.
Nag-aaral siya?
Opo.
Anong grade na siya?
Grade five po.
Ah, grade five. Okay. So nakiki... Ito, kamag-anak nyo ba itong tinitirhan nyo o hindi?
Kamag-anak po.
Kapatid ng papa?
Hindi po.
Ni mama?
Ano lang po yung...
Parang kamag-anak ng magulang mo.
Opo.
Kamusta naman ang pag-aaral mo?
Ito na po, nakabalik na po kasi binilhan na po ako ni Ma'am Jollibee ng ano po dito.
Hmm. Ng damit?
Opo.
Ah, sino bumili?
Doon po.
Yung teacher?
Opo.
Ah, okay. So, ibig sabihin mo, pumapasok ka pala nung wala kang ibang damit.
Meron naman po, pero ano lang po kasi, kung pang, yung makakaya lang po na, opo.
Pero, pang araw-araw, kumbaga hindi talaga pangpasok.
Opo.
Okay, kamusta ang pag-aaral mo?
Mabut-, mabuti naman po.
Ikaw ba ay magaling mag-aral?
Opo.
Anong top ka? May top ka ba?
Wala pa po nag, ano eh.
Ah, ngayon.
Opo.
Pero kasi grade eight ka kamo.
Ah.
Nung grade seven ka,
Natap, natap po ako nun pero top five lang. Top five lang po ako.
ah, oo, top five, okay lang yun. So, ang top one yun si Russell.
Opo.
Ah, Russell, oh, kaklase mo. Anong pangalan niya? Miguel. Dalansag.
Opo, dalasag po.
Dalasag.
Opo.
Dalasag.
Opo.
Russell, oh, kaklase mo. Okay, ah, siyempre lumaki ka na wala ka ng parents.
Sa simula.
Kamusta yung ano, pamumuhay nung, siyempre sa ibang tao ka na lang lumaki?
Opo. Ah, kung
Gaano kahirap yung walang nanay at tatay?
yung, ang ano po eh, kung wala kang, kung wala kang magulang, wala po talaga magsuporta sa'yo dahil kung meron ka pong gusto, kung gusto, gusto mo po, hindi mo po mabibili.
Oo. Oo.
Yun, ang, kung meron po tayong mga magu-, meron po tayong mga magulang, kaya po na, kaya po na, kaya po sila magsuporta po sa atin.
Oo. Oo.
Eh, ka-, eh, kami, kami, kami ani, wala, wala, wala naman may mga ginikantas.
Oo.
Lisod, wala naman po magkuhan sa amo, palit.
Okay. Yun talaga yung mahirap. Ano yung pangarap mo pagka-graduate mo dito sa Kapatagan?
Gusto ko lang po talaga makapagtapos ng pag-aaral.
Oo. Okay, a- anong, ano yung pangandoy mo? Anong kurso yung kukunin mo?
Ano po, doktor po sana.
Wow! Doktor!
Opo.
Okay. Pero paano mo kukunin yung doktor?
Magsipag po ako po sa, sa pag-aaral po.
Okay. Ah, siyempre pagka-graduate mo dito ng grade eleven and twelve, magka-college na.
Po.
Makakapagtuloy ka ba? Sino magpapaaral sa'yo?
Yun nga daw ang malaki niyang problema sa kanyang pagtatapos dito sa Kapatagan. Paano niya tutuparin ang kanyang pangarap na maging isang doktor balang araw kung wala naman siyang kakayanan na ipagpatuloy ito? Mataas ang pangarap niya para sa kanyang sarili.